Ilan ba ang Diyos? Marami pong Diyos. Kung ang tanong nyo, ilan ang Diyos Ama? Isa lang. Pag tinanong nyo, ilan ang Diyos na anak? Isa rin. Pero pag tinanong nyo, ilan ang Diyos? Marami po. Pakinggan nyo. eighty-two uno ng awit.
Ang Diyos ay tumatayo sa kapisanan ng Diyos. Siya'y humahatol sa gitna ng mga Diyos.
Tanyo? Marami. Basahin natin sa Ilocano.
Ti Dios agtaktakder iti gimong a maipaay iti Dios. Isu mangukom iti nagtaengan dagiti didios.
Ayun. God standeth in the congregation of the mighty. He judgeth among gods. Humahatol siya sa gitna ng mga Diyos. Marami pong Diyos eh, kapatid. Maging sa langit, maging sa lupa, may iba-ibang mga tinatawag na Panginoon, meron ding iba-ibang tinatawag na mga Diyos. Actually, dito sa lupa, pati mga anghel nung araw, tinatawag pong Diyos eh. Yung nagpakita kay Abraham, kay Isaac at saka kay Jacob. Yung nakipag-usap kay Moises, tinatawag nilang Diyos, pero anghel lang po yun. Marami pong tinatawag na Diyos. Pero kung itatanong nyo, isang, yung Ama, iisa po yun. At meron din siyang iisang anak na bugtong.